Good day and good evening sa lahat po ng listeners ng aming programa. Pakinggan po natin ang maiksing story na ibabahagi namin sa inyo. Isang babae ang pumukaw sa aking atensyon. Siya si Chel. Noon ko lang siya ulit nakita. ninety na siya at makikita na tuwang-tuwa siya nung makita akong dumating. Ako rin naman ay natutuwang makilala at makita siya. Kaya lang, parang may kakaiba sa nararamdaman ko. Para bang nakakita ako ng isang taong ibig kong mapangasawa. Iyon nga lang, ay pamangkin siya ng aking misis. Ako si Robert, forty-one years old. Matagal-tagal na akong hindi umuwi sa Bulacan. Mga dalawang linggo akong magbabakasyon kasama si misis sa family house nila. Isang araw, nagpasama sa akin si Chel para kunin ang kanyang damit pangsagala. Mabilis akong sumang-ayon na samahan siya. Mayo kasi kaya uso ang Flores de Mayo at bakasyon din niya sa school. Masarap siyang kasama at kausap dahil masayahin at isa pa nga ay talagang maganda siya. Kaya mapalapit ka lang sa kanya ay parang may mararamdaman ka ng pride na eto, katabi mo ang isang napakagandang babae. Ako naman, iniiwasan ko na makaramdam ng uhaw para sa kanya. Kamag-anak kasi siya ni Missus Dala ko ang motorsiklo noon. Umangkas siya sa akin at pumunta kami sa Mananahi. Hindi ko matiyak kung dahil ba sa likas lang siyang mabait o feeling close lang talaga siya sa akin. Dahil kung makayakap sa pagkakaangkas ko, e mapagkakamalan mo kaming magnobyo. Ayaw kong malason sa kamandag ng dalagang to, kaya mabilis kong pinatakbo ang motor. Noong nandun na kami sa Mananahi, isinukat naman niya yung gown. Lumabas siya sa tabing ng kurtina at sabi sa akin ni, "Tito, pwede po bang pakisara ninyo yung zipper sa likod ko?" Medyo nawala ata ako sa sarili ko dahil nasa harapan ko siya na bagamat nakatalikod sa akin ay nakalitaw naman ang napakinis niyang likod. Medyo nahihiya akong itinaas ang zipper ng gown niya. Humarap siya sa akin at nakangiting nagtanong, Bagay po ba sa akin? Tanong niya. E kahit ata basahan, pag ikaw na ang nagsuot, magandang tingnan. <laughs> Pabiro kong sagot habang naglalaro pa rin sa isip ko ang nakita kong kakinisan sa likod niya. Sa sumunod na araw, nagtanong siya sa akin kung pwede ko raw ba siyang turuang magmotor. Dahil yung motor ko, e modelong Honda Wave. Medyo madaling masakyan at madrive ng babae. Tinanong ko muna siya noon. Marunong ka bang magbike? Oo naman po, sagot niya. Okay, sige. Madali ka naman sigurong matuto dahil marunong ka nang magbike. Mas madali ito dahil hindi ka na pepedal. Mauupo ka na lang ng maayos, ang sabi ko. Nagpunta kami sa isang pinitak ng bukid na medyo na flat na dahil sa pag-aani at iba pang ginawa sa ganoong panahon. Pwedeng mag-drive paikot-ikot nga lang, pero sapat na ang lawak para mag-aral magmotor. Siyempre, inalalayan ko siya sa pagsakay. Pag-start ng motor at habang umaandar ng mabagal, ay nakahawak ako sa bewang niya para madaling mabalanse ng katawan niya ang motor. Minsan, nakakalimutan ko na ang magandang dalaga na kasama ko ay kamag-anak ni Missus Halos idikit ko ang sarili ko sa kanya habang tinuturuan ko siyang magmotor. Pero sa tingin ko ay hindi naman niya ito napapansin at wala rin siyang idea na may intensyon akong iba sa kanya. Dumating ang gabi ng sagala. Heto na naman ako. Nagpahatid sa akin si Chel sa tita niya para doon maghandang mag-makeup at ayusan ng kung ano-anong burloloy. Nakayakap na naman siya sa akin habang sakay ko siya sa motor. Bakit ba pag medyo malamig ang paligid, tapos may nakayapos sa'yo, parang iba yung pakiramdam? Ramdam ko talaga ang malambot na yun na dumidikit sa aking likuran. Pero pasimple lang ako. Baka kasi ma-offend siya. Nakakahiya, baka hindi na maulit. Nang makarating kami sa lugar, nagprosesyon na sila at ako naman ay sumusunod at kumukuha ng ilang snapshots. Maganda talaga siya. Para sa akin, walang binatbat yung napiling Reyna Elena nung gabing yun kay Chel. Simple lang at maganda ang mukha. Pilipinang Pilipina pa ang kutis. Eh yung Reyna Elena, maputi lang.
Matapos makalibot sa ruta ng presisyon, kanya-kanya ng uwi ang mga kasali. Siyempre, kami rin ni Chel. Una, marami kami, mga kamag-anak niya sa ina. Maya-maya ay kami na lang ang natira dahil nagsiuwian na at magmomotor pa kami hanggang sa inuuwian namin. Mga tatlong kilometro rin yata. Maginaw at malalim na ang gabi noon. Nanginginig na ako sa nararamdaman hanggang sa bigla niya akong yakapin mula sa likod. Masaya siyang nagkukwento tungkol sa sagala. Ako naman hindi pa rin mapakali dahil sa inasta niya sa akin. Pagdating namin sa bahay nila, tulog na ang mga tao. Nakita ko si Missus na humihilik na at nakasiksik sa gilid at katabi ang ate niya. Impormal ang tulugan doon. Minsan kung saan masandal, doon na natutulog. Kami naman ay naghanap ng makakain. Tapos kwentuhan sandali. Tito, dito ka na lang matulog. Wala ka na yatang pwesto dyan eh. Ha? Eh, saan naman ako hihiga dito? Ang sabi ko. Gusto ko yung pag-aaya niya. Pero siguro sinisigurado ko lang din na okay ang ideyang yon at walang magiging problema. Pagtingin ko sa palibot ng bahay at tiningnan ko ang pagkakahiga ng mga taong naroon, tinatansya ko sa sarili ko kung may posibilidad bang makatabi ko doon si Chel. Pero parang suntok sa buwan dahil napakasikip na. Pumanhik siya sa second floor. Maya-maya ay kinawayan niya ako ron. Tito, dito na lang tayo. Malamig dito at maluwag para makatulog ka ng maayos. Mainit kasi dyan eh. Pagkarinig ko noon ay biglang bumilis ang tibok ng puso ko. Namula ang pisngi ko. Mabuti na lang at medyo madilim kaya hindi niya nahalata. Ibig bang sabihin, kami lang sa taas at magkatabi pa kami? Umakyat ako. Pinipigil ko ang aking mga paa dahil baka masabit sa mga baitang ng hagdan dahil sa magkahalong excitement at kaba na nararamdaman ko. Kinakabahan akong baka magbago pa ang sitwasyon at hindi matuloy ang magandang pagkakataon. Nakapantulog na si Chel ng oras na yun. Medyo manipis na damit. Sa pahapyaw na tingin, natiyak kong hindi siya nagsuot ng pang-ilalim. Grabe talaga ang dalagang to. Para akong aatakihin sa puso.
Ayaw niya ring humarap sa akin. Naaalangan din siguro siyang baka maaninag ko na yung mga tinatago niya. Maya-maya, ipinaglagay niya ako ng unan at kumot tsaka ikinabit ang kulambo. Higa ka na po, magtutoothbrush lang ako. Naiwan ako sa taas. Parang medyo masakit na ang ulo ko. Siguro dahil bumubugso ang presyon ng dugo sa excitement. Ilang minuto lang siyang bumaba, pero parang ubod na ng tagal. Pagbalik niya ay tumabi siya sa akin. Iba talaga ang epek kapag nakita mo ang isang magandang dalaga na nakahiga. Nakapangtulog at kita mo ang legs, tapos abot mo lang. Nagkwentuhan pa kami ng kaunti hanggang sa nagsabi siya ng, "Tulog na po tayo?" Sige, sabi ko naman. Pero, kaya ko kayang matulog? Sa isip-isip ko. Dahil siguro sa pagod, nakatulog din kaming pareho. Kaya lang, nagising ako ng madaling araw. Siguro mga alas tres. Medyo malamig nga kasi, kaya't naalimpungatan ako. Halos nakadikit na pala si Chel sa akin. Maginaw ang paligid. Pero sa direksyon niya ay parang nag-aalab na parang may humahatak sa'yo para lalong lumapit. Maingat at malambing akong umusog palapit sa kanya. Nakatalikod siya sa akin at talagang tulog. Ibig sabihin, kampante siya sa akin. Marahil dahil mas nakakatanda ako at asawa ko pa ang kanyang tita. Paglapit ko sa kanya, idinantay ko ang kanang kamay ko sa kanyang bewang. Para talaga akong aatakihin sa sitwasyon. May halong kaba at excitement. Natatakot ako na baka siya'y magising at magalit. Una, ginagaanan ko ang braso ko. Tinatansya ko kung magigising. Hanggang sa yakapin ko siya ng tuluyan. Sobrang bango niya talaga. Sa puntong yun, para na kaming mag-asawa. Maya-maya ay bigla siyang kumilos. Patay, nagising ko yata. Sa isip-isip ko. Bigla akong kumalas sa pagkakataong tumihaya siya. Nagtatalo talaga yung isip ko ng oras na yun. Natatakot ako dahil malapit siya sa akin. Hindi lang siya, pati rin ang pamilya niya. Iskandalo to pag nagkataon.
Medyo iniangat ko ang sarili ko sa higaan para makita ng husto ang mukha niya. Ang ganda-ganda talaga ng maamo niyang mukha at ang ganda ng lips niya. Tapos tiningnan ko siya mula ulo hanggang paa. Kung hindi lang to pamangkin ng asawa ko, papakasalan ko to agad, ang sabi ko. Inilapit ko ang mukha ko sa mukha niya. Maganda talaga, kahit ubod ng lapit. Bahala na nga, ang sabi ko sa sarili ko. Inunti-unti kong kinalas yung tatlong botones sa damit niya. Sumugal na ako. Sinuyo ko siya sa labi pababa. Pero kinakabahan ako nang mapansin kong parang gising siya. Tiningnan ko ang mukha ni Chel. Bigla akong nahimasmasan na tumigil nang makita kong nakatitig siya sa akin. Lagot ako nito. Malaking gulo to. Sa isip-isip ko. Hindi ako makapagsalita sa puntong yun. Hanggang sa unti-unti na sana akong tatalikod nang bigla itong ngumiti at nagsalita. Ituloy niyo na lang po. Okay lang sa akin. Kung ayaw niyo naman, bahala ka. Isusumbong ko kayo kay tita. Ang pilya nitong sabi. Pero, ang bulong ko sa kanya. Okay lang tito, hindi naman po kayo yung una ko eh. At gusto ko naman to. Nagulat ako sa mga sinabi niya. Nawala na ako sa katinoan sa puntong yun. Agad na akong lumusong. Hindi na kami nakapagpigil pa at para kaming gutom sa isa't isa. Halos pumako ang mga kuko niya sa aking likuran sa panggigigil ko sa kanya. Maya-maya ay hingal kaming bumagsak pareho dahil sa pagod. At dahil humupa na ang uhaw, ay para akong nakukonsensya na. Sa isip-isip ko, mukhang malaking gulo itong pinasok ko. Dali-dali akong bumangon at nag-ayos ng sarili. Bago ako umalis, ay lumingon muna ako kay Chel at kita kong malalim na ang tulog niya. Lumapit ako sa kanya at kinumutan siya. Kinabukasan ay panay ang matamis ng ngiti sa akin ni Chel kahit pakaharap namin si Missus Sobrang kinakabahan talaga ako sa kilos ni Chel dahil baka may makahalata sa amin. Kaya nung nakatsyempo ko na wala si Missus ay lumapit ako sa kanya habang naghuhugas siya ng pinggan sa may kusina. Pumwesto ako sa likod niya at bumulong.
Sorry kagabi ah, hindi ko sinasadya. Nadala lang ako, iha. Hindi na yun mauulit. Ang sabi ko. Pagkarinig niya noon, bigla itong pumihit at humaplos sa zipper ng pantalon ko at sinabing, Ikaw tito ah, matapos mong makuha yung gusto mo, aayaw ka na? Ikaw bahala. Kung gusto mong malaman ni tita yung nangyari sa atin kagabi, okay lang naman sa akin eh. Ang pilya niyang sagot. Pero iha, malito eh. Para mo na nga akong tatay sa edad ko. Masyado akong matanda para sa'yo. Tito, wala naman bang mali kung walang makakaalam, di ba? Basta, wait ko po ulit kayo sa taas mamayang gabi ah. Sabay kiss niya sa labi ko. Napangiti na lang ako at napakamot sa ulo. Noon nga nagsimula ang lihim na relasyon namin ni Chel. Halos isang taon din ang tinagal namin at umabot pa sa puntong nagsasabi na nga kami ng I love you sa isa't isa. Hanggang sa nakahanap ito ng nobyo at unti-unti na ring naglaho ang namamagitan sa amin. Hinayaan ko na lang siya dahil alam kong mas nababagay siya sa boyfriend niya ngayon. Hanggang dito na lang po ang ating story.